Governor Kho ng Masbate nahaharap sa patong-patong na kaso at reklamo sa Ombudsman Head Office sa Quezon City kasama ang 10 pinangalanan na opisyal naman sa Ombudsman for Luzon noon pang Enero 5. Kaugnay umano ito sa maanomalyang rehabilitation, regraveling of road project sa Barangay Guintorean at Polomobo, Masbate. Nahaharap sa reklamong katiwalian ang gobernador ng Masbate sa Ombudsman kaugnay ng umano'y maanomalyang mga proyekto sa kalsada na nagkakahalaga ng mahigit 234.6 milyon na lumabas sa Ghost Project. Sinabi ng complainant na ilang testigo dapat kasuhan si Kho ng plunder, malversation at graft charges dahil sa pinagkalooban umano sa limang road project ng provincial government sa isang construction firm sa halagang 234.6 million plus sa kabila ng pagiging disqualified mula sa pagsasagawa ng mga proyekto. Sinabi ni Fuentes na ang mga lokal na opisyal kabilang si Kho ay kasabwat si Marabe sa panloloko sa gobyerno sa pamamagitan ng pagbibigay ng multimillion road project sa huli na di umano'y isang disqualified bidder. Dagdag pa ni Fuentes na ang halagang nasasangkot, malinaw na anomalya, kasuklam-suklam sa budhi at likas na hindi kapani-paniwala at tiyak na higit pa sa hangganan ng batas ng pandarambong. Matatandaan noong 2016, kinasuhan din si Kho ng ombudsman kaugnay ng umano'y pagkakasangkot niya sa multimillion fertilizer seed noong 2004.